Usap-usapan ngayon sa social media ang pamamahiya umano ng isang tatay sa isang bata na nakalaro ng kanyang anak. Ang naturang tatay, kinuhanan ng video ang bata at in-upload pa ito sa social media.
Ice cream. Uy, hindi naman kita anak ah. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
Kwento ng nanay ng bata na tinanggihang patikimin ng ice cream, nag-away ang kanyang anak at anak ng uploader bago ang video. Sinaway raw niya ang kanyang anak at humingi siya ng pasensya sa uploader pero hindi siya pinansin. Duda niya sadyang in-upload ang video para pahiyain ang apat na taong gulang niyang anak. Pinag-aaralan na niya ang pwedeng ikaso laban sa uploader. Sinusubukan pa naming makuha ang kanyang pahayag. Sabi ng isang privacy expert, may ilang pagkakataon lang kung kailan pwedeng i-upload ang larawan o video ng isang bata. Kailangan din daw ng pahintulot ng magulang kung mag-upload ng video ng bata at may intensyong ipa-viral at pagkakitaan ito.